Hi, good evening everyone. Dito na lang ako magsasabi ng aking sentimiento. Kasi naha-high blood ako eh. Ako ang naha-high blood. Yung alaga ko naman walang pakialam. Bahay nga niya ito. Wala siyang pakialam kasi bedridden nga naman siya. Eh ako na nakakakita at ako ang nagtatrabaho dito. Nabibwisit talaga ako at naha-high blood. Kung naalala nyo yung in-post ko noon na nagtapon sila ng isang basket na basura doon sa pintuan namin mismo, isang basket na malaki. Hindi ko talaga yung tinanggal. Tapos dumating yung anak kinabukasan, sabi ko, ayan, basura nila, hindi ko tinanggal, ayaw kong tanggalin. Tapos ginaganon-ganon na lang niya. Ginaganon-ganon na lang niya sa kanyang paa. Ngayon, dumating din yung pinakabos ko, yung kapatid ng alaga kong ito. Sabi ko, ayaw kong tanggalin yan. Tapos sabi niya sa akin, huwag mong tanggalin, sabi niya. Pupuntahan ko yung nagtapon ng basura dyan. Sasabihin ko sa kanila na hindi ako magbabayad ng monthly dues. Yung kasi monthly may naglilinis sa ano dito sa labas ng buong apartment. Ayan. Hindi ko babayaran hanggang hindi nila lilinisin, sabi niya sa akin. Ngayon, may bago na naman. Yung ano, dito ulit sa pintuan namin, kumbaga, hindi basura yung itinapon, kundi yung lababo nila sa tapat ng pintuan namin, yung pinaghuhugasan ng plato, dumadaloy doon din sa pintuan namin. Ay, nakakabwisit talaga. Nakaka-high blood. Ay, magkakasakit ako dito ng high blood yung nangyayari dito sa ano, trabaho ko. Ano ba yan? Pakita ko sa inyo. Kung anong klase. May papakita ko sa inyo, guys. Ito yung daan papunta dito sa ano, doorstep ng trabaho ko. Alam nyo, kagabi, mga alas 10, lumabas ako, nagtapon ako ng basura. Ito yung door namin. Tapos, puno ng basura dyan, oh. Dyan, basura. Isang basket na basura. Dyan. Tapos, sabi ko, sino naman kaya nagtapon ng isang basket na basura dito? So, hindi ko ginalaw. Kaninang umaga, nagpunta yung anak. Sabi ko, may nagtapon ng isang basket na basura dito sa, ano, pintuan. Sabi ko, hindi ko nga ano, hindi ko nga tinanggal, hindi ko nga winalis. Bahala silang tingnan nila yung kanilang ano, gawain na ganyan. Sabi, tapos ang ginawa niya, ginanong-ganon niya. Inilagay lang niya, tingnan ba, pintuan namin ito at saka yan. Ayaw kong tanggapin, ayaw kong tanggalin. Bahala sila sa kanilang buhay. Para tuwing magdadaan sila, para tuwing dadaan sila, makikita nila kung anong klase ng trabaho nila. Ayan. Tatapon ng basura dito. Ayan, ang pintuan nila. Oh.
Yan, yung pintuan lang nagtapon dito. Tapos dito naman kami. Ay, ayaw kong tanggapin. Ay, ayaw kong ano. Yan, yung kanilang basura. Yan. Yan, isang basket, tinapon nila dyan. Kita nyo yan, nilinis nila. Nilinis na nila yung basura nila dyan. Sila mismo nagtapon. Ito na naman, oh, nagtapon na naman ng ano. Ayan. Ayan, ang dumi, ang baho. Nanggagaling dyan sa taas, oh. Yan. Yan yung tubo na yan. Ayan siya, oh. Tapos ito naman yung pintuan namin. Ayan. Nakaka-high blood. Umagang-umaga, ganyan. Nagtatapon ng mga rumi, tapos ang baho-baho. Ayan, oh, talaga. Nanggagaling sa kanilang ano, lababo. Tingnan nyo naman, oh, pati dito, oh. May tumutulo na tubig galing sa ano, air condition. Sa taas, dyan, sa taas. Galing sa mga apartment na yan. Tapos ito din. Yan. Yan, ito ang daanan namin. Nakaka-high blood talaga nangyayari dito sa ano. Kumbaga parang ganyan, oh. Kita ko sa inyo. Ayan. Mula dito, mula doon, pag manggagaling kami sa labas, yung dito sa daan, ayan, dadaanan namin yan, parang umuulan yan maghapon, araw-araw. Yung tubig ba nanggagaling sa ano, aircon, sa taas ng mga ano, building na to. Ito na yung bahay namin, ayan. Kung hindi basura, mga yan. Nakaka-high blood.